Guys, ito yung bagong project ko ngayon dito sa Kasoy. Ayan. Eh, ito yung gagawin. Bibuild upan yan. Tapos may bearing yan. Hindi pwedeng isalang sa torno. Kaya mamanu-manuhing ikot. <laughs> Pero gagawa ng paraan, gano'n na ng mga tornero. Kailangan may diskarte ka. Kailangan yan, Asian coating. Isa't kalahating tonelada yan, guys. Tingnan nyo naman, no? Kabilaan. Oh. Hindi pwedeng isalang sa torno, maliit ng torno. Kaya, yung mga tornero, hindi nawawala ang diskarte. Abilidad. Higit sa lahat, <laughs> kunting yabang. <laughs> Joke lang. Gagawa natin ng paraan yan. Laki yan, eh. <clears throat> Yung block namin dyan. Kukuha kami ng isa pang tao. Kasi hindi kaya ikutin ng dalawa. Mamanu-manuhing ikot eh. See you.